Everyone, good morning. Tayo po ay magsisigang ng salmon. So ayan, may piniprito na akong salmon na ulo po ito, parte po ito ng ulo, at meron tayong original na panigang at meron tayong labanos at green chili, okra at kangkong. Ayan. So meron na akong Meron na akong ano, ginigisang uh, isang sibuyas, kamatis, luya at bawang. So, ngayon ilalagay ko na ang labanos. Lalagay natin una na yung labanos kasi mabilis lang maluto yung isda dahil tapos ko na yung niluluto, at tandaan yung salmon mabilis lang maluto yan. So, ayan. Ayan. Ayan po yung panigang natin. So, pakukuluin muna natin yan bago natin ilagay yung lahat ng mga ingredients. Ayan, bubuksan na natin. So, ilagay natin ngayon yung okra. Okra and ayan. Papakuluin muna natin yan bago natin ilagay yung salmon. So, ayan, bubuksan na natin siya. Ayan. Maglalagay tayo ng panigang para mayroon siyang lasa. Yun mga palangga ha.
Shake well before you squeeze and press to surface. Shake well.
So, ilalagay ko na itong isda. Ayan. Hindi natin halo-haloin ng mabuti yan kasi madudurog ang isda. So, maglalagay na tayo ng green chili and yung kangkong.
Yeah, it's a mango. Yeah.
Ayan, hindi natin gagalawin dahil baka madurog yung isda.
Nandito na yung kay
So, tapos ng ating sinigang. Bye! Thank you for watching mga palangga. Have a wonderful day!